Tito, bili tayo costume na vampire. Naranasan mo na bang mag-isip ng costume para sa Halloween? Papalapit na ang November one at ang mga pamangkin ko, sina Eliza, Eunice, Yvonne at Elise ay excited na. Ang plano nila, maging ghost, vampire at witch para sa trick or treat. Pero paglapit nila sa akin, may iba akong suggestion. Imbes na magtanong, lumuhod ako at ipinakita sa kanila ang isang picture. Sabi ko, mga bata, ang November one ay All Saints Day. Araw ng mga santo. Bakit hindi natin sila ang i-celebrate? Ipinakita ko sa kanila ang mga kwento ng mga totoong superheroes ng Diyos. Mga babaeng santo na kasing tapang ni Saint Joan of Arc, kasing bait ni Mother Teresa, at kasing simple ni Saint Therese. Mas maganda na gayahin natin ang mga taong nagdala ng kabutihan kaysa sa mga nagdala ng katatakutan. Biglang nagbago ang ihip ng hangin. Ako si Mother Teresa. Ko, sigaw ni Eliza. Ako si Saint Therese. Sigaw ni Elise. Naintindihan nila ang tunay na aral. Ang pagninilay natin, sa undas, sino ba talaga ang dapat nating alalahanin? Ang mga nakakatakot na multo? O ang mga banal na santo na nagpapaalala sa atin kung paano maging mabuti? Ikaw, anong kabutihan ng paborito mong santo ang pwede mong gayahin sa buhay mo? I-share mo naman sa comments. Maraming salamat sa panonood ng ating Aral Mula sa Tahanan. Mag-follow na para sa mga susunod pa nating episode na siguradong may bago ka na namang matututunan.